Kumusta mga ka-atletiko? Mula sa simula ng N B A noong nineteen fifties hanggang sa modernong panahon, nasaksihan natin ang hindi maikakailang ebolusyon ng liga, lalo na sa aspeto ng financial growth at mga sweldo ng mga players. Tignan natin ang bawat dekada at ang mga landmark na kontrata na ibinigay sa mga N B A superstars. nineteen fifties, si Bob Cousey ng Boston Celtics ang nanguna noong dekadang ito na kumita ng twenty-five thousand dollars kada season na worth two hundred ninety-four thousand dollars ngayong twenty twenty-four o sixteen point four million pesos. Hindi lamang siya kilala sa kanyang laro sa court, kundi pati na rin sa kanyang kontribusyon sa pagtatatag ng unang N B A Players Association na nagbigay daan sa mas magandang kondisyon para sa mga players. nineteen sixties, ang dekadang ito ay minarkahan ng pagpasok ni Wilt Chamberlain na naglaro para sa Los Angeles Lakers na may groundbreaking na two hundred fifty thousand dollars contract. Nasa two point one five million dollars ang equivalent nito ngayon o one hundred twenty million pesos. Ito ang unang pagkakataon na ang isang N B A player ay nakatanggap ng kontrata na lumagpas sa two hundred thousand dollars. nineteen seventies, nagpatuloy ang trend ng pagtaas ng sweldo ng mga manlalaro na pinangunahan ni David Thompson ng Denver Nuggets. Ang kanyang eight hundred thousand dollars deal ay isang malaking hakbang mula sa mga naunang kontrata na nagpapakita ng patuloy na financial growth ng liga. nineteen eighties, sa dekadang ito, si Patrick Ewing ng New York Knicks ang naging pinakamalaking pangalan sa aspeto ng financial deals na may kontratang three point seven five million dollars. Ito ay isang malaking leap mula sa mga naunang kontrata at nagpapakita ng pagtaas ng halaga ng mga top players sa liga. Worth nine point five million dollars na ito ngayong twenty twenty-four o five hundred thirty-one million pesos. nineteen nineties, si Michael Jordan, isa sa mga pinakakilalang pangalan sa basketball, ang nagtakda ng bagong standard sa basketball contracts. Ang kanyang thirty-three point one four million dollars deal para sa nineteen ninety-seven to ninety-eight season ang naging pinakamalaking one-year deal sa kasaysayan ng N B A. two thousands, Kevin Garnett ng Minnesota Timberwolves. Siya ang nanguna sa dekadang ito na may twenty-eight million dollar deal sa kanyang two thousand three oh four M V P season. Ipinakita nito na ang mga superstars ng N B A ay patuloy na nagiging mas mahalaga at mas mataas ang value sa merkado. Worth forty-six point nine million dollars na ito ngayon o two point six billion pesos. twenty tens, si Stephen Curry ng Golden State Warriors ang naging headline ng dekadang ito nang siya ay pumirma ng kontratang higit sa thirty-five million dollars noong twenty eighteen nineteen season na itinulak palalo ang boundaries ng player salary sa N B A. twenty twenties, sa kasalukuyan, si Jaylen Brown ng Boston Celtics ang may pinakamalaking deal sa kasaysayan ng N B A na magiging sixty-five point six million dollars o three point six billion pesos sa twenty twenty-eight twenty-nine Season. Ito ay isang malinaw na indikasyon ng patuloy na pagtaas ng halaga ng mga manlalaro at ng kanilang impluwensya sa loob at labas ng court. Ang pagtaas ng mga kontrata sa N B A ay sumasalamin sa lumalagong popularidad ng liga at ang pag-unlad ng basketball bilang isang global sport. Ang financial evolution na ito ay hindi lamang nagbibigay ng mas magandang kita para sa mga manlalaro, kundi nagbibigay din ito ng mas malalim na insight sa kung paano nagbabago ang sports industry over time. Sino kayang superstar ang makakakuha ng pinakamalaking kontrata sa hinaharap? I-comment mo na ang palagay nyo, mga ka-atletiko.